Naisip ko ang gumawa ng sandwich ngayon para sa merienda namin. Sakto naman na meron pa akong natira nung gumawa ako ng lumpiang shanghai kaya naman susubukan ko na nga lang tong gawing burger patty. Konti na nga lang din kasi to at hindi na nga ako bumili pa ng lumpia wrapper. Nagdagdag nga lang ako ng konting harina para nga hindi maghiwa-hiwalay yung giniling natin kapag pinrito. At ayan nga, konting mekos-mekos nga lang yung kailangan dyan at pwede na nga prituhin. Una na nga ako nagpainit ng mantika kaya naman ayan, nang mahalo ko na yung harina ay diretso prito na. Maliit nga lang pala tong nagamit ko na kawali kaya naman ayan, paisa-isa nga lang yung malalagay. At ayun nga, pagkataob ko ay muntikan pa nga ako matalsikan ng mantika. Fast forward din tapos na nga ako sa pagluluto, tatlo nga lang yung nagawa ko. Simpleng sandwich nga lang pala dapat yung gagawin ko pero may nakita nga akong lettuce at kamatis sa may rep kaya naman ilalagay ko na rin. Wheat bread nga din pala yung gagamitin kong tinapay para naman medyo healthy. At etong brand na to nga yung lagi kong binibili. Wala nga din pala kaming mayonnaise dito sa bahay kaya naman etong ketchup na nga lang yung gagamitin ko at masarap naman din to. Sariling version ko nga lang din pala to at first time ko nga lang to gagawin at sana nga masarap yung kalabasan ng sandwich natin. Hindi na nga rin pala ako gumamit ng gloves dyan at para sa amin lang din naman to. Kaya naman ang video na to ay bawal nga to sa maselan. Apat na tinapay nga lang dapat yung gagamitin ko dyan pero dahil alanganin nga at isa na nga lang yung matitira kaya naman isinama ko na. Kawawa naman kasi yung isa matitira na walang kapartner. At ayan nga, tignan nyo naman, hindi ko nga alam kung bakit ang konti ng ketchup na nailagay ko dito sa isang tinapay. Ngayon nga nagvo-voice over ako ay natatawa na nga lang ako kung bakit ang konti ng ketchup na nilalagay ko. Hindi ko naman masabi na tinitipid ko yung ketchup dahil ang dami pa namang laman nun at kailangan na nga yung maubos at baka ma-expired na. Pero tignan nyo naman dito sa tinapay na to ay dinagdagan ko pa nga. O diba, buti na nga lang para sa atin nga lang to at kung pambenta nga lang to ay siguradong mababash na tayo. At heto nga, patapos na nga rin ako neto. Sunod naman ay i-wrap ko nga to kagaya sa mga napapanood ko na gumagawa ng ganitong sandwich. At dahil biglaan ko nga lang din to naisip, eto na nga lang baking paper yung gagamitin kong pang-wrap. Hindi rin kasi talaga ako sigurado kung ano yung ginagamit nilang pang-wrap sa mga ganitong sandwich. Medyo nahihirapan pa nga ako dito sa scotch tape dahil hindi gaanong dumidikit. At pagkatapos nga, hahatiin ko naman to sa gitna, tig-isa nga kami ng asawa ko dyan. At heto na nga yung finished product natin. O diba, sino ba naman ang hindi matatakam dito? At syempre kapag sa merienda, hindi pwedeng mawala dyan ang coffee. Syempre, alam nyo naman, coffee is life. At nang matapos ko na nga mai-ready yung merienda, ay dinala ko na nga dito sa labas at dito nga kami magmimerienda dahil naglalaba kami. At ayan nga, binigay ko na nga sa asawa ko itong kalahati. Natatawa pa nga ako dyan dahil hindi ko pa nga alam kung anong lasa nitong ginawa ko. At ayan nga, nang tikman na nga namin ay nasarapan naman din kami. Okay na okay naman nga daw itong nagawa ko at pwede ko naman daw itong ulitin pa.
Pero mas magiging mas masarap pa siguro to kung merong mayonnaise at cheese. At ayan, nilalapit pa talaga sa camera ng asawa ko para mas lalo daw kayong matakam. Pero ako yata tong natatakam habang nagbo-voice over ako ngayon. At ayan nga, habang nagmimerienda nga kami, tamang kwentuhan nga lang kami dyan. At tignan nyo naman sa kapal nga nitong sandwich, kahit tigkalahati na nga kami ng asawa ko, hindi pa nga namin maubos kaagad. O siya, magmamaritesan muna kami ng asawa ko dito at sa susunod na vlog na lang ulit.